Hello guys! Ito ang ulam namin ngayon, guys. Magluto ako ng paksiw na isda. Kasi nga, mayroon kaming maraming isda ngayon, guys. Fresh, fresh pa na isda. O, di ba? O, di ba? Tapos, lagay ko na rin lahat ng mga ingredients, guys. Yung mga sibuyas. Ganyan. Kami lang ang kumakain nito, guys. Yung dalawa ni Joy. Kami lang dalawa laging kumakain ng paksiw. O, di ba? Lagyan namin ng pamintang buo. Pamintang buo, guys. Tapos, suka. Ang importante dito, guys, yung luya, di ba? Wow, ang sarap-sarap, guys. Sarap-sarap talaga ng paksiw. Na-miss na namin ang paksiw, guys. O, di ba? Tapos, Sara, bagi shwayeti hada jidr. Lagay na natin sa gas. Thanks for watching, guys.